Guys, para dun sa nagtatanong kung paano ko china-charge yung e-bike, eto siya ngayon guys. I-charge ko. Ipinasok ko talaga sa bahay, sa loob ng bahay, dahil ayoko siyang i-charge gamit ang extension. So, eto. So, malayo-layo rin yung tinakbo niya maghapon. Around two to three kilometers din siguro yung tinakbo niya. Maghapon namin siyang nagamit ngayon, pabalik-balik. So, tendency niya is one bar na lang. Kailangan ko na siyang i-charge. Sa pag-charge nito, ito guys. Ay, hindi yan oh. Meron siyang takip dito. Kailangan mo lang i-open yan. Saksak mo siya dyan. Tapos ito, diretso natin sa outlet. Ito yung outlet guys. So, dito, dito siya i-charge. And then, habang nakasaksak yan, double check mo, ayan, naka-red. Kailangan nagfa-fan. Ayan guys, so nararamdaman ko yung hangin dito. So, gumagana yung charger. eight, eight hours ang pagcha-charge. Babalikan ko na lang to mamaya. So, I charge ten fifteen in the evening. Yan, ayan siya guys. Ayan guys, i-document ko lang din kasi may nagtatanong sa akin, paano daw malalaman kung low bat na? O paano malalaman sa battery level? Low bat na siya kanina. Sa case niya, low bat na siya kanina, nag-around one bar na lang yan. Pero, pagka huminto ka na at nag-stop ka at nasa bahay ka na, bumabalik siya sa full bar. So, iisipin mo, ah, fully charged pa ako. Pero hindi. Pag ginamit mo siya bukas, low bat ka na. Hindi ka na makakatakbo. Kaya, so, habang tumatakbo, nakikita mo naman na low bat na siya, nababawasan na yung bar mo, at alam mo kung gaano kalayo yung tinak-, tinakbo mo. So, pag uwi mo sa bahay, pahinga ka ng fifteen minutes bago mo i-charge. Yan, i-charge mo na siya ng eight hours. Kasi nangyari sa amin yan na umaasa kami na, ah, full pa. Ilang dami na namin ginamit. Almost three to four days, gamit kami ng gamit. Kasi hindi ko pa napapansin na ano, dahil pag stop mo, pag uwi sa bahay, ah, full pa. Yung pala lobat na, nasa malayo kami. Pero naka-under pa rin naman yung anak ko nung ginamit niya. Nakauwi pa rin siya sa bahay, mahina nga lang. Huwag mo nga lang isagad yung silinyador niya. So, yun lang guys. That's it for today's video. Sana nasagot ko yung tanong nung nagtatanong sa akin. Comment lang po kayo pag may mga question pa kayo. Sasagutin ko po. Masipag po akong mag-reply. At eto po, sagot ko dun sa nagtanong sa akin. Thank you po sa viewers ko. Shout out sa'yo.